Isang babae ang mapapanagot sa batas matapos gamitin ang official uniform ng militar para sa kanyang pagtitiktok. Si Shynee Redondo ay makikitang nagsasayaw gamit ang Phil-Arpat uniform. Makikita rin na may badge ng 10th Philippine Infantry Division ang suot niya. Ayon sa Republic Act 493, bawal na magsuot ang kahit na sino na hindi opisyal na parte ng kasundaluhan ng Pilipinas. Maraming mga netizens ang nagalit sa kanya at pati na rin ang mga asawa ng mga sundalo na nakapanood sa naturang video niya. Narito ang mga komento ng ilan sa mga netizens. Ayon sa balita, ang naturang suot ni Shynee Redondo ay mismong uniporme ng kanyang boyfriend na sundalo. Kaya ang ilang mga netizen ay dismayado sa naturang sundalo dahil hinayaan niyang gamitin ng kanyang girlfriend ang uniform nito lalo't gagamitin lang ito sa pagtitiktok ng kanyang girlfriend. Ayon pa sa bali-balita na sinasaway din daw ng mga followers ni Redondo na mga asawa at anak ng sundalo na tanggalin ang mga videos niya na nakasuot ng uniform ng sundalo, para maiwasan ang mga posibleng may kaso sa kanya. Pero hindi ito nakinig, sa halip ay pinagtatawanan pa niya ni Redondo ang mga sinasabi nila sa kanya. At nagpahaging pa ito na meron naman din daw silang picture na nakasuot ng uniform ng sundalo pero hindi daw nila ito may post dahil pangit daw sila at hindi daw kagaya niya na confident sa sarili at palaban.
Lagi post kay mga bate sa lagnaw. <laughs> Mga bate sa lagnaw. Tuloy kay naman tay confidence day. Laban today.
Sa isang post naman ng isang netizen na sinasabihan ang mga sundalo na huwag payagan na ganyanin ang uniform nila dahil hindi naman daw madali ang dadaanan mo para ito masuot. Ngayon ay nag-update na si Redondo sa kanyang social media account na pinag-iisipan niya ngayon na maglabas ng public apology. Ano ang masasabi mo sa kwentong ito? Ibahagi lamang ang inyong opinyon. Para sa iba pang latest trending topics na kwento, please pakipindot naman ang subscribe at notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat!